Sa pagbabanga nila O'Hara sa kagubatan, Dato, isa yang abuwak. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa pakinang subscribe button. Palike na rin mga kabagis ko. Salamat. Sa mga hindi pamilyar sa mga abuwak, sila ang klase ng mga aswang na pamilya rin. At sa pambibiktima ng kanilang nais dagitin, ang mga lalaking abuwak ay kayang magpalit ng anyo ng isang literal na malaking bayawak at kumukutkot ito sa lupa upang mag-abang ng kanyang mabibiktima. Pero oras naman na halimbawa na nakatakas ang bibiktimahin ng mga ito, ang babaeng mga abuwak naman ay kayang magsauwak na isang malaking ibon na siya namang dadagit sa nakatakas na tao o biktima sana ng lalaking abuwak. Para bang may plan B kumbaga mga kabagis. Tulungan ng magkaibang klase ng kasarian na to, babae at lalaki, sa kanilang pambibiktima. Pero sa pagkakataong ito, isang lalaking abuwak ang nasa harap nila O'Hara. Kasama niya ang mga abat. Dahil sa pagkakakita nila O'Hara, unti-unti na lamang na nagpalit ng anyo noon ang isang bayawak sa isang lalaki. At sinabing, Kayo ho bang sinasabi nilang bagong dato? Ginoo? Nag-aalangan na tanong ng lalaki na parang may halong nerbiyos dahil sa nauutal-utal ito. Ngunit kahit pa ganon ay hindi ibinaba ni O'Hara ang depensa nito dahil malay mo nga naman kung isa lamang yung patibong. Kaya't nanatili ito sa pinakamataas na antas ng kanyang pagiging gabunan, sa antas ni Astaroth, ang gabay ng mutya nito. Ako nga, ano ang pakay mo nilalang? Kasi ho, nabalitaan ho namin ang iyong paghahanap ng iba ninyong kasapi sa inyong tribo. Kaya ho kami nandito para sana ipabatid sa inyo, Dato, na gusto naming umanib sa inyo dahil wala naman na kaming ibang mapupuntahan at mapagkakatiwalaan kundi ang mga kaurdin naming mga aswang. Paliwanag nung lalaki. <sighs> Ano? Anong kami? Kami, sabi mo? Nasaan yung iba kung ganon? Tanong naman ni O'Hara ng maiksi.
Sa pagtugon naman ng abwak, pito. Pito ang ginawa nito sa paligid. Hanggang sa nakarinig na sina O'Hara ng mga pagaspas at parang pagkutkot ng lupa papalapit sa kanila. Mga uwak, maraming uwak. Tapos ay paglabas ng bayawak sa paligid nila O'Hara. Sa pagdapo ng mga ito, habang nagpapalit anyo sa buong palibot nila O'Hara, ay papaliwanag na rin pala ang paligid dahil sa pagsilip ng bukang liwayway. Marami ang nilalang na yun na parang sumalubong na rin kina O'Hara. Nang maramdaman ni O'Hara ang sinseridad ng lalaki sa pagpunta ng kanilang angkan sa kagubatang nasasakupan ni O'Hara, sa mga nasabi nito, bumalik na rin si O'Hara noon sa pagiging tao, kasabay ng mga abat, at nagtanong agad ng, "Bakit? Anong nangyari sa inyo?" Lumapit pa noon ng bahagya ang unang abwak na nagpakita kay O'Hara at nagsalita ito para sa kanyang mga kasamahang babae at mga lalaki. Dato, lahat kami ay mga dating pisante ng isang malawak na tubuhan na pagmamayari ng isang tao na katulad din naming abwak. Ngunit kinailangan na naming lumikas dahil sa pinatay na ang dating nagmamay-ari ng lupa. Napilitan kaming lumayas sa lupain na yon dahil sa hindi na kami tanggap ng mga bagong tagapangasiwa ng hasyendang yon. At hindi lang yon, unti-unti nang pinapatay din ang mga kagaya namin. Ha? Sino? Sinong pumapatay? Maiksing tugon ulit ni O'Hara. Mga Kastila ho. Sa sinabing yon ng abwak ay nanggalaiti si O'Hara. Pagkatapos ay inaya na niya ang mga abwak sa kanilang turugan. Ibig sabihin, kung tuluyan na ngang maging kasapi ang mga abwak sa tribo na binubuo ni O'Hara, ay madadagdagan na sila ng 10 ulit ang bilang. Dahil nandyan na rin ang mga abat. At sa pag-uusap nga ng siyang parang tagapagsalita na rin ng mga abwak sa kanilang munting pagpupulong sa kanilang turugan, kasama na noon si Mail at Saila sa kanilang pagdating at ang pinakapunong mandirigma ng mga abat. Dito ay idinetalye pa ng abwak ang naging kaganapan sa bayang kanilang pinagmulan, kung papaano sila inapi at yinurakan ng mga Kastila sa kanilang payak na pamumuhay sa hasyendang kanilang pinagmulan.
At sinabi nito na oo nga't may mga mabubuti ring mga Kastila sa isang banda. Ngunit kagaya ng isang bayan o isang nayon, hindi nabubuo ang isang komunidad na wala ring masasama. At naitaon na natapat sa mga lahi ng Abwak ang Kastilang mga yun. At dito ay may ipinakiusap pa ang tagapagsalita ng mga Abwak. Pakiusap ho, Dato O'Hara. Alam ho naming magiging labis ang aming kahilingan kung hihilingin pa namin ang isang bagay na ito sa inyo. Pero sana ay mapakinggan nyo man lang, Dato. Ano yon? Sabihin mo na. Ngayong tinanggap na kita dito sa ating turugan, ay malaya kang sambitin ang nais mong imungkahi o ipakiusap. Tugon naman ni O'Hara na may halong sinseridad sa kanyang tono. Bihag po nila ang aming impong at nais ko sanang hilingin sa inyo na tulungan niyo sana kami na iligtas ang aming impong o kunin ho siya para madala ho siya dito. Doon ay nagkatingin-tinginan si Mael, Sael at Igor at si Dato O'Hara. Sa ilang segundo ng kanilang parang pangungusap ng kanilang mga mata sa isa't isa, muling nagtanong si O'Hara sa Abwak na ang pangalan naman o palayaw ayon sa kanya ay Itak. Bakit Itak? Bakit nila bihag ang inyong impong? Tanong ni O'Hara. Siya po ang aming babailan, mahal na dato. At hinihinala po kasi ng mga Kastila o ng mga bagong tagapamahala ng hasyenda na sa kanya iniwan ang orihinal na titulo ng hasyenda na aming pinagtatrabahuan. At yun ay hinahanap nila sa kanya. Ang alam ko lang ho, dato, may iba pang natitirang pamilya ang dati naming mga amo na lumipat na sa ibang lugar. Ngunit nasa kanila pa rin ang mga dokumento na nagpapatunay na sila nga ang nagmamay-ari ng lupa. At si Impong din ang nagpatakas sa kanila. At siya rin ang nagbigay ng mga orihinal na dokumentong yon sa pamilya ng dati naming amo. Naitakas sana namin ang aming impong ng gabing kami ay lumikas. Ngunit sa kasamaang palad ay nadakip ang aming impong at ang ilan sa aming mga kasamahan. At sa mga ilang araw na nakaalis na kami sa bayang iyon, nakarating na lamang ang balita na pinatay na ang kasama ni Impong Abilar. Yun ho ang pangalan niya. At iniwan siyang buhay at pinapahirapan ng mga dayuhan at ng bagong pamilya na may hawak ng hasyenda. Dahil sa pinipilit nila itong paaminin kung saan niya itinago ang dating natitirang pamilya ng aming amo.
upang tuluyan na silang patayin. Pero magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin umaamin si Impong. Pakiusap, mahal na Dato O'Hara, sana ho ay matulungan niyo kami dahil mabuting tao po ang aming Impong at halos lahat kami ay natulungan niya nung kami ay nagsisimula pa lang sa hasyendang iyon. Sa pakiusap na yon ni Itak, hindi na naimik si O'Hara at nagkatinginan sila ni Sael na nangungusap ang kanilang mga tingin. Sabay halos sabay na pagtayo nila sa kanilang kinauupuan sa harapan ni Igor, Mael at Itak. Sandali lang, mag-uusap lang kami ni Manong Sael. Maikling sabi lang ni O'Hara pagkatayo nila. At doon ay lumabas sila ng turugan ng saglitan. Pagkabukas nila ng pintuan, doon ay nakita nila ang mga abuwak sa palibot ng turugan na gumagawa na ng kani-kanilang mga kubo. Dahil ang iba sa mga yon ay may daladala ng mga gamit pala. <laughs> Sa tingin ko, Dato, hindi na natin kailangang mag-usap dahil nakikita na ng iyong mga mata ang kailangan mong gawin. Nandito na sila at yung impong na yon ang kanilang pinagkakatiwalaan. Simple lang ang gagawin mo, ang iligtas ang taong kanilang pinakamamahal at tiyak na mapupunta na sa iyo ang katapatan ng mga taong to. Napalingon naman nun si O'Hara sa sinabing yon ni Sail at nagkatitigan ulit sila sabay ng kanilang pagngingitian. Sunod noon ang pagpasok nilang muli sa turugan, sabay ng pagtayo ng tatlo sa kanilang pagpasok at hinarap sila. At tanong ni O'Hara ng, "Itak, saang parte ang bayang inyong pinanggalingan?" Doon ay agaran naman na sinabi ni Itak ang kanilang pinanggalingang lugar. At sa araw na rin na yon, inumpisahan nila O'Hara ang kanilang pagpaplano. Samantala, kinamang Pasyo, Atara at Lucila naman tayo, kasama ang dalawang bata na si Arsalan at Idel. Sa dalawang kubo rin ng magkapatid na magkatabi, malapit sa turugan, habang pinapanood ang lahi ng abwak at ng iilan pang mga abat. Ay, <laughs> saan kaya napulot ni O'Hara ang mga taong to? Ang dami. Minsan talaga, di ko masukat ang kaisipan ng batang yon. Saka gugustuhin niyang mangyari. Kahit imposible ay nagagawa niyang posible.
Pero ano ba talaga ang binabalak mo, Ohera, iho? Sana balang araw ay hindi ka mapahamak dahil sa mithiin mo, anak. Bigkas ni Mang Pasyo sa kanyang sarili. Dahil oo nga't di masyadong naiintindihan ni Mang Pasyo ang kanyang manugang, ay tao pa rin naman si Ohera, kahit hindi lahat ng mga bagay. Pero kadalasan naman, ang nagpapatakbo sa buhay ng isang lalang ay ang mga pangarap nito. Nang makita ni Mang Pasyo ang paglabas ni Lucila sa kabilang kubo, buhat si Idel. Ah, si Idel. Atara! Nasaan si Arsalan? Andun si Idel oh! Nasa labas! Salita pa ni Mang Pasyo, nahanap nga si Arsalan. Sabay pasok nito sa kubo at paglabas niya, buhat na niya si Arsalan. Tara, apo! Makipaglaro tayo sa pinsan mo! Wika pa ni Mang Pasyo nakausap si Arsalan. Tugon naman ni Arsalan. <laughs> Nagsasalita ka na ata! Lolo! Lolo Pasyo ang unang dapat mong masabi. <laughs> Tara, kulitin natin yung pinsan mo. Saya ni Mang Pasyo sa pagkarga nito sa kanyang apo. At dun nga ay nakipaglaro ito sa dalawang bata. At sa kasalukuyang paglalaro ng dalawa, napapaisip pa nun si Mang Pasyo habang nakikita niya ang dalawang batang ito. Dahil natural lang naman para sa isang may edad na ang isipin kung ano ang magiging kinabukasan ni Arsalan at ni Idel. Dahil maliit pa lamang sila ay katakot-takot na na peligro ang kanilang pinagdaanan dahil sa sitwasyon o katauhan din ng kanilang mga magulang. At umaasa na lang siya na sana ay mayroong magandang hinaharap ang dalawang batang to o bago man lang siyang mapukaw sa mundong ito ay makita man lang niya na lumaki ng matiwasay ang dalawang bata. Nagdaan ang mga araw at sa mga araw na yon ay naghanda nga sina Ohera upang iligtas ang impong ng mga abwak sa bayan kung saan may isang napakalawak na taniman ng tubo. Bale, bago ang araw ng pagliligtas nila Ohera kay Impong Abilar, ay 3 beses na rin nagpabalik-balik sina Ohera sa lugar na ito upang pagmasiran nga ang sitwasyon sa paligid. At kasama na rin ang mga impormasyon na sinabi ni Itak sa kanila kung paano ang sistema at galaw ng mga tao sa loob ng hasyendang ito. Kaya naman, kasikatan pa lang noon ng araw, nasa bayan na na yon sina Ohera. Ngunit siyempre, ay hinihintay nila ang gabi kung saan magagamit nila ang buong kanilang kakayahan. Nasa 10 lang sila para sa misyong ito.
Apat na abat, kasama doon si Igor, si O'Hara, si Mael at si Itak, kasama ang tatlo pang abwak na ang isa ay babae. Si Sail naman noon ay nanatili sa baryo upang magbantay kasama ang ilan pang mga gabunan at si Mang Pasyo na rin. Naghiwa-hiwalay muna ang mga ito ng oras ng maliwanag pa at nagmasid-masid lang sa paligid. Pero nung patakip silim na, sa paglalakad noon nila O'Hara, papasok sa hasyendang yon, hindi sa harapan, ngunit sa kabukiran sila dumaan. Dalawa sila ni Mael noon na naglalakad sa lupang daanan. Nang may nakasalubong silang tatlong kalalakihan. Pambukid din lang ang kasuotan ng mga yon. Sa pagkakataon pa na ito, ay pilit na iniiwasan pa nila O'Hara ang mga kalalakihang yon dahil nga nagmamadali na rin sila sa kanilang misyon. Ngunit habang naglalakad noon sina O'Hara at Mael, sa kahit anong panig ng daan ay parabang sinasadya ng mga lalaki na yon na tapatan sila. Yung parabang nangungursonada ang mga yon. Hanggang sa malapit ng magkasalubong sina O'Hara at tatlong kalalakihan na ito. Nang lumipat ulit sina O'Hara sa kabilang panig ng daan dahil magkakabungguan na nga sila ng tatlong kalalakihan. Ngunit nung mga ilang hakbang na lamang bago magkasalisihan ang mga ito, bigla na lamang lumipat yung isa dito at dinaiwasan ni Mael na magkabunggo sila ng isang lalaki ng kanilang mga balikat. Medyo napaliyad lang naman ng konti si Mael. Ngunit sa di naman sinasadya ni Mael, natumba yung lalaki na nagnanais na bungguin siya. "Ah, pasensya ka na Brad," salita pa ni Mael. Sabay amba ng kanyang kamay upang alalayan ang lalaki sa pagtayo. "Heh! Pasensya, pasensya!" salita nung lalaki na agad namang tumayo na parang galit na kay Mael. "Manong Mael, tara na," salita naman ni O'Hara na di pinansin ang mga lalaking yon. At doon ay naglakad na rin si Mael habang tinitignan yung lalaki na halos maiwan na ang paningin noon dahil ang sama kasi nung tingin nung lalaki sa kanya. Pero nang medyo lumayo na sila, pinabaunan pa sila ng salita nung natumbang lalaki ng, "Hoy! Bastos kayo! Alam namin na mga dayo lang kayo dito! <laughs> Antayin niyo ang pagkakat ng dilim at may kalalagyan kayo sa amin!
Banta pa nung lalaki. Ngunit di na yun pinansin pa ni O'Hara at Mael at nagpatuloy sa kanilang paglalakad hanggang sa narating na nila ang isang puno ng kamatsili kung saan ang napag-usapan nilang tanda ni Itak sa tubuhan. Doon pumasok sila O'Hara. Nang dumidilim na, agad naman na sinalubong sila noon ng dalawang abwak sa tubuhan na may daladalang iniporme ng mga Kastilang sundalo. Dahil bago mag-umpisa pala ang kanilang isinasagawang misyon, ilang minuto ang nakalipas bago ang mga kaganapang ito ay pumaslang ang mga abwak ng dalawang Kastila noon na nagbabantay sa hasyenda sa kanilang pagpasok sa kabukiran ng hasyenda gamit ang kanilang kakayahan na kumutkot sa lupa. Sa suot naman nila O'Hara noon ay nagpalit sila ng kasuotan sa mga dala ng abwak na mga iniporme nga ng mga Kastila. Matapos yun, tara na, salita nun ni O'Hara kasama si Mael. At sa paglabas ng tubuhan, sunod naman noon ang pagkakita nila ng isang uwak na lumilipad. Ngunit medyo malayo pa yon. At ayon sa kanilang usapan, sa tapat ng lumilipad na uwak na yon ay kung saan maaaring nandun si Impong Abilar na siya ngang kanilang ililigtas, at yung kasama nilang babaeng abwak ang lumilipad na uwak na yun. Lumakad na noon sina O'Hara ng matulin at ang mga abwak naman ay kumutkot na sa lupa. Sa paglalakad nila O'Hara noon, papunta sa tapat ng uwak, sa tapat noon ay natatanaw nila ang isang simintadong malaking bahay. Gawa sa bricks at sa mga bato. Parang imbakan yon ng mga gamit pang bukid. Pero maraming damo sa palibot nito. Yung tipong parang hindi na naasikaso yung bahay na yon o abandonado na. Matapos naman ng ganap ng uwak ay umalis na ito sa tapat ng bahay na yon at dumiretso rin ito sa tubuhan. Doon siya dumapo. Hindi naman halata nun sina O'Hara sa kanilang paglalakad ng pangkaraniwan lamang dahil sa madilim na nga ay di rin sila nakikilala ng mga ilang taong nagpapaikot-ikot sa hasyenda hanggang sa makalapit na sila sa batong bahay. Doon ay nag-alangan na sina O'Hara sa paglapit pa dahil sa pintuan ng lumang bahay na bato na yun ay may mga ilang nakabantay. Mga totoong Kastila. Dahil papano nga naman nila kakausapin ang mga yon? Dahil kahit naka-uniforme pa sila, ay di rin naman nila alam magsalita ng Espanyol. Kaya naman doon ay nagdesisyon sila na ikutin muna ang bahay dahil may mga malalaking bintana naman ito.
Baka sakaling masilip nila o makumpirma na nandun nga ang kanilang hinahanap. At naglakad sila noon ng walang imik. Tinitignan lang sila ng mga ilang Kastila sa di kalayuan. Hanggang sa nakarinig na sila ng parang boses ng isang matanda na nahihirapan. Naamoy din nila ang dugo ng isang abwak. Ngunit may mga kasama silang abwak, kaya naman di nila nasisigurado kung sa matanda nga iyon na sinasabi ni Itak na kanilang impong. Di gaanong makita noon nila O'Hara ang loob ng batong bahay dahil sa mga malalaking bintana noon ay may mga nakatapal naman na mga rita-ritasong tabla na pinagtagpi-tagpi. Ganito lang ang naisip kasi noon ni O'Hara na paraan para kunin ang impong dahil kung tutuusin ay kayang-kaya nilang sugurin ang mga nagbabantay doon nang walang kahirap-hirap. Ngunit sa isip kasi ni O'Hara, ayaw muna niyang gumawa ng ingay o pagkaalam ng mga Kastila sa kanila na sila nga ay kumikilos na at bumubuo ito ng isang tribo na tatapat sa mga yon balang araw kung sakaling sila ay salakayin na ng mga ito. Dahil para sa kanya, simple lang naman ang iligtas ang matanda. Ang mahirap lang, baka kasi pag pinagpapapatay nila lahat ng nagbabantay dito, ay maitutulak na ang mga yon na tugisin sila hanggang sa mahanap sila sa kanilang itinatayong baryo. Nang ginamit na ni O'Hara ang mga mata nito sa labas, sa isang siwang ng tabla, kung saan parang may nasipat siya sa isang silida sa loob na isang matanda na may mahabang buhok na puti na hubad ang katawan. Sa pagkukulay abo ng mga mata ni O'Hara, yun na nga ang matanda ayon sa paglalarawan ni Itak sa kanya. Nasa loob yun ng isang silid doon na malaki rin. Kaya naman na wala nang pag-aatubili pa, Manong Mael, hudyat ni O'Hara. Nilapitan nila noon ang isang bintana na may mga nakatapal na tabla sa likod iyon eh. At dahil naman sa lakas na pisikal ng dalawa, dahan-dahan lamang nila na pinagtatanggal ang mga tabla. Si O'Hara noon ang pumasok at nilapitan yung matanda na nakakadena ang mga paa. Tanda, nandito kami para kunin ka. Kilala mo ba si Itak? Salita ni O'Hara.
Ano? Si Itak? Wika ng matanda na nanghihina. Samantalang si Mael naman noon ay nasa bintana naman ng mga oras na yun, na siyang parang pinaka-lookout sa likurang bintana na yun. Pero lingid naman sa kaalaman ng mga Kastila noon na nagbabantay sa harapan ng batong bahay. Sa tuktok nito ay may apat ng abat na nag-aabang ng mga magaganap na kaguluhan. At kung sakaling ang magkagulo o magkabulilyaso, handa na silang dumagit ng sino mang Kastila na may hawak ng armas o may barel upang pagtakbo na lang ang gagawin nila O'Hara. At kay O'Hara nga, tanda, mamaya na ako magpapaliwanag, salita nito. At dahil sa nanghihina naman yung matanda, wala nang nagawa ito sa ginawang pagpasan ni O'Hara sa kanya. At sa paglakad niya lang ng konti sa silid na yon, sinalo naman ni Mael sa labas ng bintana ang matanda. Aray! Umaaray pa nun ang matanda dahil yung kadena na nakatali pala sa kanyang paa ay may bola na bakal, yung makalumang ginagamit para sa mga preso. Ganon, ball chain kumbaga. Pero nang masalo naman na ni Mael yung matanda sa kanyang likod, putok ng baril, walang tinamaan sa kanila. Ngunit nakita nila O'Hara ang limang Kastila na nakahawak ng rifle at nakatutok na rin ang iba sa kanila doon. Pero nang akmang puputok na naman ang isa doon, biglang labas naman ng dalawang abwak sa lupa at inatake ang mga Kastila na nakakita kina O'Hara dahil bukod sa mga abat pala sa taas, nag-aabang din lang ng pagkakataon ang dalawang abwak, si Itak at ang kasama nito, upang umatake rin sa haharang sa daraanan nila O'Hara. Pero huli na, nagkaroon na ng ingay sa buong palibot ng hasyendang yon at nabulabog na ang katahimikan. Wala na. Kaya naman agad na nagsaaswang na nun si O'Hara at Mael. Sabay, "Sige na! Kami na ang bahala dito!" Salita ni Igor sa pagdaan nito sa tuktok nila O'Hara ng malapit sa paglipad. Sabay dagit sa mga ilang Kastilang nais humabol sa kanila. Sinuong naman nila O'Hara nun ang tubuhan upang hindi sila mapuntirya ng mga baril ng Kastila. Hanggang sa Hanggang sa hiyawan na lang ang narinig nila sa kanilang paglayo. Pagkatapos noon ay tumahimik na ng ilang sandali. Nang mga ilang sandali pa, naabot na nila O'Hara ang daan kanina, ang isang dulo ng tubuhan. Pero sa paglabas nila, <laughs> imbis naman na tumuloy na ang mga ito.
Sinasabi ko na nga ba eh, mga aswang din kaya?
Salita ng isang lalaki na para bang nag-aabang sa kanila doon at may kasama pa itong dalawa. Namumukhaan yun ni Mael.
Heh, gabunan pala at bangkilan?
Salita noon, sabay biglang palit din nito ng anyo. Awok, bigkas naman ni Mael. Alright, yun mga kabagis ko. Woo! <laughs> Alam ko na, nabitin kayo. Pinutol ko na mga kabagis. Nasa almost 30 minutes naman na yan, oh. Baka kasi di makahabol sa editing. Di as usual, bukas ulit. <laughs> So tignan natin kung worth it naman ang pagliligtas ni O'Hara kay Impong Abilar. Bale, nakukuha na natin dito sa ikalawang yugto. Hindi siguro para makidigma. At pangangalaga lang siguro sa baryong kanyang binubuo. So shout out na tayo mga kabagis ko. Shout out po kay Lizelle Labalan Ferrer. At happy birthday sa asawa niyang si Raymar Ferrer. Happy birthday po. Shout out din po kay JB ng Turkey. Shout out din po kay Kat Buglar. Shout out po sa Flora family from Naguilian, La Union. Uy, lapit lang ah. Shout out po sa inyo. Shout out din po kay Luis Barcelo from Valenzuela City. Shout out din po kay JR Gabutero. Shout out po kay Tommy Morello na laging nakikinig sa atin. Salamat kabagis ha. Shout out din po kay Jezreel Isidro. Ayun, good day and good night mga kabagis ko. Salamat sa suportang tunay.